Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Rodriguez Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of December, December two thousand twenty-four for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manubalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, tara, tutunghayan na natin at bubulabugin natin yan, no? Ngayong buwan ng December, eto na. Angel Spirit, please give, give me an information po. So this is something the King of Swords, no? A truth, no? Or something, um, intelligence. Alam mo sa sarili mo yung katotohanan. No, hindi ka na mabubudol, hindi ka malilinlang, no? Nino man, dahil may authority ka na sundin ang sarili mo or yung kakaalaman mo, or there is something logical, no? Kumbaga, nagbe-base ka sa alam mong um, nakikita mo at alam mo yung pinakakatotohanan doon. And this is something the lovers, no? Connected with your love life. Ooh. This is something a major changes coming in for you. And this is the Eight of Wands, something fast communication and fast movement. So, bibilis ang takbo ng eksena pagdating sa love life, career, and finances. This is a chariot card. You need to take an action for this. There's a lot of trouble, transaction, movement na mangyayari, no? There is something, a victory din, no? And because this is a justice card. Justice will be served, na maaaring magtatagumpay ka na kung ano man yung mga bagay na hinihintay mong maganap, no? And the Ace of Wands, something a new project and new plans. Magtatagumpay ka sa bagong plano, bagong bukas, pan panibagong eksena. There's a lot of branches ako nakikita pagdating sa business. No, maaaring um, makukuha mo yung consequences, no, sa lahat ng mga bagay na ginawa mo. Kung mag- maganda yung ginawa mo, maganda ang babalik sa'yo. What is the King of Swords? So this is the Wheel of Fortune. Wow, this is something good luck. A destiny is yours. So pinapakita dito na mayroong magandang kapalaran na ihain sa'yo at makikita mo ang katotohanan sa nilalaman nito, no? Kumbaga, malayo pa lang tanaw na tanaw mo na, na mapuputol na lahat ng mga negativities, lahat ng mga bagay na nagbibigay ng um, agenda sa'yo. Let's see what is the Lovers.
Represent with um, Nine of Pentacles. This is something of blossoming abundance na maaaring maging maganda na ang iyong finances, no, ang iyong love life, na maaaring lumago na ang inyong pagsasama, na maaaring magkaroon kayo ng mga maraming um, resource of income or something na um, even sa um, sa family, no, maaaring madagdagan na ang member ng mem, miyembro ng pamilya nyo. Let's see what is an Eight of Wands. Nire-represent with the Eight of Swords, no? Kumbaga, there's a trouble, mag-ingat ka lang. There's a lot of toxicities around you. No, mag-iingat ka sa mga toxic, mag-iingat ka sa mga negative, or something brainwash, or something, um, kumbaga, inggitera, no? Maraming ganyan. A toxic environment, of course. Let's see what is a Chariot card. They represent the Ten of Cups. There is something happiness. No, kumbaga, gawin mo yung mga bagay na magpapasaya sa'yo. Even your passion, no? Kumbaga, yung hilig mo, kaalaman mo, kakayanan mo, at yung mga bagay na alam mo magpapayabong sa'yo. And there's something, a movement for a marriage na maaaring ikakasal ka na, maaaring magkaroon ng higher level commitment. No, maaari kayo nga, there's something the Lovers then with the Nine of Pentacles. Maaaring magkaroon kayo talaga ng higher level of commitment or ikakasal kayo or engagement, proposal, ganon. And because the Justice card, the represent the facial card, something intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. Meron ako dito nakikita na instinct na ma maaaring masunod talaga yung binasabi ng isip mo na maaaring magkatotoo, no? Kumbaga, desires into reality, ganon. Let's our premonitions, predictions. May ganong eksena dito. Let's see what is the Eight of Wands. Eight of Wands represent the Page of Wands by goodness. May magandang balita rin dito na magbibigay o magbubukas ng bagong pintuan, no? Sa opportunities, projects, of uh, uh, lot of ano, parang promotions, ganon. May magandang balita. There's some messages and phone calls. <coughs> And there's an Eight of Wands for slowly but surely, no? Maging mahinahon ka, no? Unti-unti mong putulin, unti-unti mong alisin yung nagbibigay negativity sa paligid mo. There's a Wheel of Fortune with a good luck and destiny is yours. Magiging maganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo, depende sa pananampalataya at tiwala mo. Na pinapakita dito, gamitin mo yung charms, charisma, and of course, ang iyong attractions para maging maganda ang takbo ng eksena. Let's see what is the Lovers and the Nine of Pentacles. So, represent tayo with a Magician. So, this is something manifestation. Na maaaring may mga bagay na mag-manifest na, or may mga bagay na may isa sa katuparan na there's an action and power dito. So, let's see what is the Eight of Wands and of course the King of Wands. Nire-represent dito, guys, with the King of Wands, something ambitions. No, kumbaga malayo pa lang, kumbaga nakikita mo na, nararamdaman mo na, na there's a something toxicities behind your back, no? Marami, kumbaga may, kumbaga itong tao na to, pag na, nakita mo, iba yung gut feeling mo eh, na itong tao na to mayroong, mayroong hidden agenda tungkol sa akin, may inggit to, may ganon. Nakakaramdam ka na ng ganong eksena. What is uh, uh, Chariot card request the Ten of Cups. So represent the Six of Wands for victory is yours. Magtatagumpay ka dito.
Na maaaring magtagumpay ka na sa larangan na kinuha mo, sa bagay na gusto mong maganap at mangyari. Unti-unti na itong parang unfold it naturally. Ngayong buwan na to, papakita na sa iyo ang kaligayahan at kaayusan. There's a Justice card because the Page of Cups. They're represented with the Six of Pentacles. There's a giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na about sa finances daw dito. Na nakikita dito na parang lahat ng mga bagay na bibigay mo, lahat ng mga bagay na gagawin mo, may, ka may kaakibat tong karma. Ganon. Kumbaga lahat ng gagawin mong actions, um, lahat ng gagawin mong eksena, lahat ng yun babalik sa'yo. Now, there's a support and guidance here. And because the, the Ace of Wands, because the Page of Wands, represent the King of Cups. There's a devoted supportive person dito, and this is some emotional intelligence. Now, itong tao na to, napaka-matured, napaka-maalalahanin, at napaka uh, bukas ang isip niya sa lahat ng eksena, even sa emotions, no? Let's see what is the outcome messages. For the outcome, there is a Queen of something healing. Magkakaroon ka ng healing dito. Da, guys, magiging mature ka sa, la, sa lahat ng mga karanasan at pangyayari sa buhay mo. Kumbaga, lahat ng mga bagay na tatanggapin mo na. No? Kumbaga, hindi mo na kokontrahin, bagkus parang iyaano mo na lang bilang, bilang lessons, no? And of course, parang may mapupulot ka dong eksena, guys. This is something that also with the decision. At dito papasok yung decision. Papasok yung dito yung, yung um, kumbaga, alam mo na yung gagawin mo. Ma, kumbaga, unti-unti mo na sisisik in sa eksena or napagtatagpi-tagpi mo na lahat ng kaganapan. And this is something Four of Pentacles, no? For protection, ano, at papangalagaan mo na yung love life, career, and finances mo. Even sa finances, kumbaga, magiging kuripot, magiging mahigpit ka na this time. No? Parang babaguhin mo na yung cycle eh. No? Yung mga nakagisnan mo, nakagawian mo na mali, unti-unti na siyang mababago, no? Let's see, additional messages tayo pagdating sa, sa career and finances. So, let's see. So, this is the Four of Cups, just a reevaluate or analyze, no? May mga bagay dito na kailangan pag-isipan. May mga bagay dito na kailangan mong linawin, liwanagin. No? Unti-unti mong makikita ang magiging kasagutan at unti-unti mong matatanggap ang lahat ng kalalabasan. And this is something that Ten of Wands, something a burden, no? Parang tatapusin ang bigat, obligasyon, responsibilidad. Lahat ng mga bagay nagbibigay pasakit, pasanin sa'yo dito ay maaari na magtapos. And this is the Two of Wands by choices, no? Pipili ka na lang dito yung mga bagay na alam mo magsiserve sa'yo sa huli. No? Let's see. Kumbaga itong bagay na to, itong negosyo na to mabigat, itong negosyo na to ay hindi na siya nag-earn ng finances, hindi siya gumaga, hindi na maganda ang takbo ng eksena, putulin mo na. Ibig sabihin, there's a something toxicities behind the scenes or something a negative energy na maaaring hatakin ka rin hanggang sa wala na ma- ma- matira sa'yo. No? Kaya kailangan uh, maging matalino, maging mapagmatsyag kung paano mo paiikutin ang eksena mo. Additional messages tayo pagdating sa love life.
Pagdating sa love life, there's a Queen of Cups, something uh, confident. Lakas ang loob mo dito dahil may mga bagay na nangyari sa nakaraan ay nakaraan na. No, maaaring may mga bagay na binabalikan dahil yan din sa'yo. No? Kumbaga kailangan mo ng pakawalan, bitawan ang mga nakaraang kaganapan. And this is the Eight of Cups. You see, I told you, I'm moving on and I'm moving forward. Kaya nagkakaroon ng eksena pagdating sa relasyon dahil binabalik-balik mo yung nakaraan na. No? Kailangan mo ng pakawalan, bitawan, at unti-unti nang mag-proceed sa another eksena. No? Another messages pagdating sa health, there's a Ten of Swords. Nagkakaroon ng sabotage dito that because of your actions. No? Mag-iingat ka, may sabotage dito. There's a Four of Cups, may uh, something rest. So, kailangan mo talaga ng pahinga. Masyado over fatigue ka dito. No? Masyado mo nang pinapagod yung sarili mo. Kaya ang tendency, nagkakaroon ka na ng health issues. There's a Hierophant. This is something a lesson learn. learn. Matuto ka na. No? Kumbaga lahat ng mga pinaghirapan mo, lahat ng mga pinagpaguran mo, kung mauuwi lang sa health issues mo, ngayon pa lang kailangan mo na magpahinga. Nag-o-over fatigue ka dito. Bumabagsak na ang immune system mo. No? Kulang ka na sa tulog, kulang ka na sa nutrisyon, kulang ka na sa protina, kulang ka na sa masusustansyang pagkain, puro ka na, puro ka na fast food or something na um, processed food. No? Kailangan mo ng, um, ng talagang more on herbs or something veggies na makakatulong sa'yo. No? Even sa reproductive and internal organs mo, kailangan mo talaga ng mga masusustansya. More on my fiber ka dapat dito. No? Let's see the Five of Wands. Complication. Magsisilbing complication to. So let's see guys, no? What is additional messages with the synchronicities? For synchronicities, let's see guys. They represent with the wisdom, enlightened. No, bigla, unti-unti yan liliwanag sa'yo, unti-unti yan maglilinaw sa'yo. Lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. No, kumbaga, kahit napakadilim na eksena, unti-unti yang masasagot. And this is the Wheel of Fortune, no? Turning back to your favor. No, iikot na yung kapalaran sa'yo. There's something fortune. Talagang nakatadhana talaga at nasa kapalaran mo ang maging magandang eksena. Nasa sayo na lang yan kung paano mo paiikutin to dahil may karma dito. Kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, lahat ng mga bagay na yan ay deserve mo. No, kung gumawa ka na mabuti, magiging maganda ang eksena. Kung gumawa ka na masama, masama ang balik sa'yo. And this is something the Magician. It's a power by God. No? Para sinasabi ng Magician, kumbaga manifestation. Lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. Mag-iingat-ingat ka sa paggawa ng isang bagay na alam mong sasampalin ka ng katotohanan sa lahat ng mga bagay na pinagagawa mo. Kung ngayon pala naging productive ka na, ngayon pa lang naging, naging um, mautak ka na, no? Sa oras, panahon at pagkakataon, kailangan, kumbaga, maging maganda ang um, utak mo or kaisipan mo pagdating sa ano, baguhin ang perspective or sistema or cycle, no? Para maging maganda ang takbo ng eksena. So let's see guys, no? What is additional messages with the magical fairy messages?
With the magical fairy messages represent what? Represent with the express your individuality. No? Ipakita mo kung sino ka. Yung kakayanan at kaalaman mo, ipakita mo. No, and this is something pregnancy. No, some of you guys magbubuntis dito or some of you bibigyan ng blessings from the universe. And this is a spiritual teacher. Or some of you guys, kailangan mo ng tutulong sa'yo or kailangan mo ng albularyo na magbibigay sa'yo ng kaalaman, knowledge, na para malaman mo about sa spirituality. Mayroon ako nakikita dito may malas, no? May malas sa lugar, may, may malas sa negosyo, may malas dito na nagbibigay sa'yo ng eksena. May, kumbaga, uh, I think this is something na parang uh, nasa palad, no? Or kailangan mabago sa, sa, sa eksena mo. It's either location or nasa paligid mo. Let's see what is the romance angel. Surface and what? There's an intimacy. Na pagdating sa love life, kailangan nyo ng intimacy. Kailangan nyo ng bonding ng iyong asawa, jowa. And there's a text message, no? Kumbaga meron ditong gustong i-message ka, gusto ka i-chat or something, pero naduduwag, torpe. And this is something self-esteem, no? Insecurities. Pakawalan mo yung inggit mo sa katawan or inggit mo sa ibang, sa isa, sa ibang bagay. Kasi may kanya-kanya tayong, uh, kumbaga, chapter, no? Kumbaga, hindi mo pa napapanahon yung mga bagay na yun. Huwag ka makipag-unahan, huwag ka makipagpaligsahan. Tandaan mo, kahit na nahuhuli ka, mangunguna ka kapag talagang ayon sa kalooban ng Diyos, no? Kumbaga, hayaan mo siya, timing nila yon, no? Kumbaga, magtiwala ka sa proseso kung paano ka pagtatagumpayan ng ating Panginoon, no? Let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, do you represent what? Represent a breakthrough. Sabi, sabi ko na nga eh, there's a something breakthrough talaga, empathy. Di ba magtatagumpay ka talaga kahit saang larangan to. No? Meron ako nakikitang tagumpay sa'yo. Ayusin mo lang yung mga bagay na kailangan mong ayusin sa sarili mo. And there's a lack and doubt. Isa pa to, no? Yung panghihinayang at pag, uh, pagkawala ng kumpiyansa sa sarili, isa sa nagbibigay balakid. Kailangan mo nang kumawala sa comfort zone mo. And this is something sa oh, see, self-worth. Di ba? Kumbaga, natatakot kang sumugal sa sarili mo, natatakot kang ilaban yung sarili mo. Kailangan ng fighting spirit dito, guys, no? Kailangan mo pakawalan yung nagbibigay negativity sa utak mo. So, let's see, what is additional messages with, um, with Archangel Michael messages? Anong eksena sa iyo ng ating mga gabay? Archangel Michael messages? Oh, God is in charge. So, nandito ang ating Panginoon. Ginagabayan ka at talagang sinusubaybayan ka. See? I told you, let go of your fear now. Kailangan mo na pakawalan ng takot at pangamba mo ngayon na. No? Walang patumpik-tumpik pa, bitawan na, pakawalan na. And your home is protected by angels, no? Ang bahay nyo, ang tahanan nyo ay protektado ka ng ating mga gabay. Marami kang mga toxic na kaibigan, mga nasa paligid mo, na nahahatak ka. Let's see what is the chakra messages.
And there's a grip, guys. There's a lot of uh, challenges or something, uh, obstacles or failures. It's an opportunity to appreciate things, no? May mga bagay na mawawala sa'yo, may mga bagay na aalisin sa'yo. And this is something services, no? There's a lot of services dito, guys, no, na makakaano sa'yo. Kailangan may mga bagay na maglilinaw sa'yo pagdating sa, sa kung ano ba talaga yung hangarin mo sa tao. And there's a soulmate, no? May soulmate connection dito. And there's a compassion. So, see, wag mong hayaan mahuli ang lahat dito, guys, no? Let's see what is the Moonology. Let's see what is the Moonology. Have faith in your dreams. Kailangan mo magtiwala sa mga pangarap mo, no? Sa sarili mo. And it's time to take an action. It's time to take an action. And, and of course, expect, expect the powerful change, no? Unti-unti na mababago ang eksena dito, guys, no? Kailangan mo magtiwala sa sarili mo, sa kakayanan at kaalaman mo. For the angel's answer, represent what? Oh, I told you, it's time to, it's time to take an action. See? Take an actions and of course, take an action. See? Kailangan mo talagang kumilos. Kasi kung hindi mo susolusyonan at hindi mo tatapusin to, nagsisilbing negatibo or kamalasan sa buhay mo. Tuloy-tuloy ang eksena hanggang sa mga susunod na taon, susunod na, na buwan pa yan. And there is a let go. Kailangan mo ng pakawalan at bitawan. And this is something romance, no? Malaking konektado pagdating sa romansa. Ibig sabihin dito pagdating sa buhay, pag-ibig, meron talagang inggitera at meron talagang humahatak sa inyo pababa. Let's see what is our Archangel Raphael messages. Listen to your intuitive feelings, no? And of course, sinasabi dito, listen to your intuitive, um, intuitive feelings, na kung ano man yung mga gut feeling mo or something instinct mo, makinig ka. Kasi may mga mensahe sa, sa'yo ang ating mga gabay na kailangan mo makinig sa sarili mo, inner voice mo, no? Kasi hindi ka talaga niyan ililigaw at ililito. And this is something, this could be the one. Na pagdating sa Love Life Guide with the Romance Angels, kumbaga may mang, kumbaga itong tao na ito maaaring siya na, no? And this is something finances and career. Konektado ka talaga pagdating sa finances and career and love life mo. Na may gumawa talaga na eksena sa inyo dalawa ng partner mo, kaya nagkakaleche-leche ang inyong business. No? Merong imbis na swerte kayo, kumbaga minamalas kayo, ito yung tinatawag na Wheel of Fortune. No? And the karma. May gumawa talaga ng pampamalas sa inyo. And there's a flowers. Now, ito na yung panahon para mamukadkad na. No? Parang uh, gumanda na ang eksena, yumabong na. Mamulaklak na. Ganon. Additional messages with an angel spirit. And there's a fire purification. See, lilinisin. Kailangan mo maglinis. Kailangan mong alisin yung mga negativities. And this is something angel of uh, support, guidance. No? Ginagabayan, sinusuporta ka ng ating angel spirit dito. And there's a trust. Kailangan mo magtiwala sa lahat ng plano, pangarap, at, at sarili mo. No? Ganun lang siya. May mga bagay na inosente ka pa, may mga bagay na hindi mo pa lubos na uunawaan, pero unti-unti mo dapat uunawain. For the energy.
For the energy, represent what? Walking away. See? Nasa paligid mo talaga. Ibig sabihin, it's either nasa trabaho mo, nasa kapitbahay mo, or nasa paligid mo lang. See? There's the word. Maaari makapag-travel ka, or maaari nandyan sa mundong ginagalawan mo lang. Nasa paligid mo lang. Anxieties. Nagkakaroon ka ng sleepless nights, that because of this agenda. No? Itong nangyayari sa'yo ay yung nagbibigay worries, depression sa'yo, kaya paulit-ulit yung eksena. Minsan, gaganda na eksena mo, tapos back, back to zero ulit. Ganon. Lagapak ulit. Kasi may mali eh. And of course, let's see. And kasi sinasabi dito, there's a guilt. Itong tao na to may galit sa'yo. No? And this is something denial. I-acknowledge mo yung fear, replace mo yung awareness, no? Alisin mo yung takot at pangamba mo. Hindi sa na, nata, kumbaga, um, sinasabi dito na kailangan mo pakawalan yan eh. And this is something, a gratitude. Just be thankful kung ano man yung mga bagay na ibinibigay sa'yo o hinahain sa'yo. Kaya kung may mga pagkakataon dito or problema dumarating sa'yo, tanggapin mo at mahalin mo kasi may mga bagay na matututunan ka nun. Additional messages. And there's a karmic relationship. Oh, see? May komplikado dito pagdating sa love life mo. Meron talaga dito, guys, no? There's an ex na hindi makamove on. And there's this a new earth. It's happening. Keep holding a vision. See? Nangyayari na. Yung lahat ng mga bagay na pinasok sa panaginip mo, sa isip mo, ah, maaaring ito na. Pinapakita niya na. For Jesus' loving quote said, I am not leave you comfortless, I am, I will come to you. So, see, hindi ka papaka, hindi ka iiwan ng ating Panginoon na luhaan, no? Kumbaga tutulungan ka niya na ma- maiangat ka at mailayo ka sa anumang negatibo sa paligid mo. And this is something pray always. Kailangan mo magdasal na mailayo ka, no? Sa mga toxic. So let's see what is the angel's number. Represent what? For the angel's number, represent, represent the three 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 for social skills. Hope, na may pag-asa talaga dito. At pinapakita dito, the problems you have today will eventually disappear. Your guardian angel encourages you to maintain a positive outlook on life since your luck may be about to change. This is your time to put your use your cultivating energy and inspirational personality. Don't let your ego get the best of you. See? Kumbaga, ma- maniwala ka sa sarili mo. Kumbaga, mayroon talagang ginawa ditong, imbis na swertihin ka, malasin ka. May mga bagay na ginawa sa'yo dito na lahat ng mga problema na to maglalaho to. Marami ka dito, sinal- talaga natambakan ka ng problema at suliranin sa buhay mo. Kasi may gumawa ng balakid o blockages sa'yo. Kailangan mong tanggalin. No? Ito yung sinasabi kanina, purification, paglilinis. No? For the messages of life.
I have faith in my life. So see, kumbaga magtiwala ka sa buhay na inihain sa'yo dahil nasa proseso ka, no, na para lunasin or um, lutasin, uh, linisin, alisin yung nag, mga negativities sa buhay mo. So today I give myself, uh, myself to life. I live in that here and now without concern for tomorrow because God is always near and will never let me fall. My faith surrounds me with light, no matter the circumstances. I let go having faith that life will always provide that with what is most beneficial for my soul. So see, alam mo lahat ng mga bagay na binibigay sa'yo ay uh, kumbaga may kaakibat yung um, kaalaman at may mga bagay na matututunan ka doon. Kaya the more na binibigyan ka ng problema, the more na binibigyan ka ng suliranin, magpasalamat ka. Dahil dahil yung mata ng ating Panginoon nasa iyo para maging matagumpay ka. Dahil yung mga karanasan at kabiguan sa buhay, yan ang magsisilbing kalakasan mo. So guys, this is the monthly gabay for the month of December twenty twenty-four for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!